So ayan po mga kasari ang ating binili ngayon sa delivery. Ayan. So mayroon po tayong 5 kilos na oil, swak, at saka sukal, SS, and hair blacking. So ito po ay binili ko po sa bayan. Pinadala ko po sa pasaheroan po kanina mga kasari. At nagpapadala na rin po ako ng dalawang case na Tanduay. So ito na po ang Tanduay na aking pinadala mga kasari. I-update ko po kayo sa presyuhan natin dito kung magkano. Ayan. So ayan na po mga kasari, ito na po ang aking pinadala sa bayan po mga kasari. Yung aking pinadalhan po ay yung pasaheroan po na bao-bao. Ayan. So nagpadala po ako ng 1 case na long neck light and 1 case senior light. So ayan po mga kasari, malikabok po ang long neck. Siguro wala na pong stock yung groceryhan. Kaya yung display nila, ayun po ang nilagay nila sa karton. Ayan. So yun po ay 1 case senior light po natin mga kasari. Ayan, napakamabinta po ang ating senior light mga kasari. Ayan. So kakabili ko lang po mga kasari ay mayroon na pong bumibili. Ayan. So kung napapansin nyo po mga kasari, bago lang po ako nagbili ng Tanduay. So siguro mga ilang araw po mga kasari ang nakalipas. At ngayon naman ay nagpabili naman tayo ulit ng Tanduay. So yun po ay napakamabinta po mga kasari. So ayan po mga kasari sa ating itlog. Ayan. Tatlong tray. Ayan. At may dalawang case tayo na soft drink assorted small. Ayan. So 200 na po ang case niyan po mga kasari. Ayan. So ang bintahan natin ay 15 pesos. So ayan po ang nagastos natin mga kasari. Umabot po ng 5,198.60. Ayan. So kahapon po mga kasari ay nagpabili po tayo kay Mr. doon po sa bayan. Ayan. So ang nagastos po natin kahapon ay umabot po ng 5,000 plus. At ngayon naman po ay 5,000 plus naman po ulit ang ating nagastos mga kasari. Ayan. So kasama na po yan ang ating binili po sa delivery. Ayan. So ang nagastos ko po noong Yan po ang aking pinadala doon sa bayan. So, ang nabayaran po ng ating pinadalhan ay 2729.60. So, ito naman po mga kasari sa delivery. So, ang nabayaran po natin sa delivery is 2,460. So, lahat-lahat po ang na-cash out natin, 80. Tara.
Ang cash out po natin ngayon is 5,198.60. So, update ko po kayo sa presyohan mga kasari dahil mahal na po ang presyo ngayon. Mahal na po ang ating bilihin ngayon. Tumaas na po ang presyo ng ating bilihin ngayon mga kasari. So, ang oil po mga kasari ay tumaas na po ang presyo. Ayan, tag 78 na po ang kilo na puhunan po natin mga kasari. So, ang bintahan natin dito is 23 per 1/4. Sa swak po mga kasari, tumaas na po ang presyo. So, ang bintahan natin dito is 14 pesos ang isa. Sa asukal po is tumaas na po ang presyo ng asukal mga kasari. So, 76 na po ang kilo sa sugar brown. So, bintahan natin dito mga kasari is 23 per 1/4. Ayan, yung is-is natin is 40 ang isa. Ayan, 40 pesos ang isang piraso ang bintahan po natin mga kasari. Ayan. So, sa Tanduay po natin mga kasari is yung long neck po, ang bintahan natin is 130. Ayan, kasi tumaas na po ang presyo mga kasari ng Tanduay long neck light. Ayan. So, ang Tanduay Senior po mga kasari light, ang bintahan natin ay 70 pesos ang senior. Kasi mahal na po ang ano po mga kasari, tumaas na po ang presyo ng mga alak. Ayan. So, yung Pepsi natin na maliit, 8 ounce, so ang bintahan natin ay 15 pesos. Ayan. So, yung itlog natin mga kasari, good news po dahil bumaba na po ang presyo. Ang bintahan po natin ay 9 pesos na po ang isang piraso. Ayan. So, yun po ang aking update sa inyo mga kasari sa ating presyuhan dahil ngayon ay lalong tumaas na po ang presyo mga kasari. Po ay maulan, ayan. Maulan po ngayon mga kasari. So, marami po tayong customer sa bilyaran. Tingnan natin. Ayan.
So marami na tayong Tanduay na nabenta po sa kanila mga kasari. Siguro ang Tanduay na nabili nila is mahigit 10 piraso na po mga kasari ang Tanduay. So medyo malakas po ang ating bintahan ngayon sa Tanduay. Ayan. Mga kasari, ang aking Tanduay na senior. Ayan. Napakalakas pong bintahan po natin mga kasari. Ito na lang po ang natira, 3 piraso. Kung napapansin nyo po mga kasari, bago lang po tayo nagpapadala ng bumili ng Tanduay. So ilang araw lang po mga kasari, ubos na po ang ating Tanduay Senior. Ayan. So ayan po ang aking long neck, maliit na lang. So ang aking senior ay 3 piraso na lang po ang natira. So may share po ako sa inyo mga kasari kung bakit malakas ang bintahan ng ating Tanduay. Ayan. So kaya nga nagpabili tayo ng Tanduay sa bayan mga kasari, pinadala natin sa pasaheroan kasi takot akong maubusan ng stock. Ayan. So nagpapadala po ako agad mga kasari para hindi tayo mawala ng customer. Ayan. Para paghanap ng ating customer na mayroon tayong ibigay agad po mga kasari.
So ayan po mga kasari, bungi-bungi na po ang ating Tanduay Light mga kasari kasi nabintahan na naman tayo ng ilang piraso po mga kasari. Ayan. So yun po ang ating Tanduay. Ayan. Puno na naman ang ating Tanduay Light long neck. At ito naman po ang ating Tanduay Senior. Ayan. So nakita niyo po mga kasari ang aking bariyang ipon. Ayan. So ayan po mga kasari, gumawa po tayo ulit ng ice candy. Ayan, kasi yung ginawa natin noong nakaraang araw ay ubos na po lahat. So ngayon po ay gumawa naman po tayo ulit mga kasari. Pero ito ang ating ingredients. Ayan, so mango, mango, Jersey mango, dalawang lata na evap, 1/2 kilo sugar, and 1 in 1/2 by 10 na cellophane. So ayan po mga kasari, nagpakulo na po ako ng tubig. Ayan, lagay ko na po ang asukal. Tapos isunod ko na po yung cornstarch. Ayan. So halo-haloin natin bago natin ilagay sa kalderin. Ayan.
So, ayan po mga kasari, ilagay na po natin ang mga ingredients. Ayan. So, nailagay ko na po ang mango and dalawang ibap-ibap na cowbell. Ayan. So, i-mix po natin yan mga kasari para ma-mix po ang lahat ng ingredients natin. So, ayan po mga kasari, mag-repack na po tayo. Ayan, panoorin niyo po ang aking pagre-repack ng ating ice candy po mga kasari.
So, ayan na mga kasari, ito na po ang ating naripak. Tapos na po tayo sa pagre-repack mga kasari. Ayan po lahat ang naripak natin. 97 pieces po yan mga kasari. Ayan. So, napakalaking ginansya po yan mga kasari. Malaking tulong po yan sa ating negosyo. Ayan. So, yun po ay extra income po natin mga kasari. Ayan. So, napakagandang negosyo po ito mga kasari. Ito ay libangan lang po natin kung tayo ay wala sa mood. So, ayan, kailangan mag-repack tayo ng ice candy para pangpawala ng antok po mga kasari. Ayan. So, ito ay mabintang mabinta sa mga bata. Ayan.
So, ayan po mga kasari, tapos na po tayong maglagay ng ating ice candy sa ating ref. Ayan. So, ito po ang aking i-share sa inyo mga kasari. Malaking tulong po ito sa inyo mga kasari, lalong-lalo na po sa mga baguhan dyan. Kung mayroon po kayong ref dyan po mga kasari, ay gawan nyo po ng paraan para makagawa tayo ng extra income. Ayan. So, kailangan pong isuksok ng ating ano mga kasari kung pwede natin pagkakitaan. Ayan. So, dito po sa akin mga kasari, gumawa po lagi ako ng ice candy mga kasari. Sa loob ng isang linggo ay 2 times a week po ako gumawa ng ice candy. Ayan. So, bali sa isang buwan po mga kasari, mag-expenses po ako ng 1,976. Yun po ang aking expenses sa loob ng isang buwan. Ayan. So, sa loob ng isang buwan po mga kasari ay makagawa tayo ng 640 pieces na ice candy. So, yun po ang ating i-times sa 5 pesos. Ayan. Okay. So, 640 times 5. So, ang kalabasan po mga kasari, ang income po natin sa loob ng isang buwan ay umabot po ng 3,200. Ayan. So, minus po natin sa expenses mga kasari. So, ang expenses natin dito ay umabot po ng 1,976. Ayan.
So, ito po ang ating ginansya or kita sa loob ng isang buwan po mga kasari. Ayan, umabot po ng 1,224. Ito po ay net income po natin mga kasari. Ayan. So, napakalaking tulong po ito mga kasari dahil ito ay pwede nating bawasan pandagdag bayad ng ating kuryente at syempre kukuha din tayo dito ng ating masi savings. Ayan. So, savings tayo ng konti po mga kasari para ay may madukot tayo pagdating ng panahon. Ayan. So, napakaganda pong ano to mga kasari, dagdag kita or dagdag income po natin mga kasari dito sa ating tindahan. So, dapat ay mayroon lang po tayong sipag, tiyaga at pagtitiis. Dahil ang pagpapagawa ng ating ice candy mga kasari ay masakit sa likod. Ayan. So, sa akin po mga kasari, sa loob ng isang linggo ay 2 times lang po ako gumawa ng ice candy dahil hindi naman po araw-araw tayo ay may bakante. So, busy din tayo minsan. Ayan. So, share ko lang po sa inyo mga kasari dahil sa ice candy ay nakaipon din tayo ng barya. Ayan. Ayan. Ito po ang ating ipon na barya. Ayan. So, hindi ko po muna ito buksan mga kasari. Siguro, i-upload ko po ito kung mabuksan po natin mga kasari. Makikita rin ninyo to mga kasari kung tayo ay magbukas na. Ayan. So, sa ngayon, hindi pa natin buksan. So, share ko lang po sa inyo mga kasari. Sana i-inspired kayo. Hindi po ito pagmamayabang, kundi ito ay magbigay inspirasyon po sa inyo na kahit sa konting income natin ay makakaipon pa rin tayo kung mayroon tayong sipag at tiyaga at determinasyon. Ayan. So, kailangan po mayroon tayong determinado sa ating sarili. So, ayan. So, yun lang po ang aking konting share sa inyo mga kasari. Sana naintindihan nyo po. And maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan. Bye!